Narinig mo na ba ang kwento ng apo na nakatira sa baryo sa Amerika? Na isang gabi, nakita ang sarili niyang mukha pero hindi siya yon? Paano kung ang lola mo minahal mo, siya pala ang aswang na matagal mong hinahanap? Gusto mo bang malaman kung ano talaga ang nangyari kay Liza nung gabing yon? Pakinggan mo to hanggang dulo, at kung gusto mo pa ng ganitong nakakakilabot na kwento, mag-subscribe ka na at i-comment ang kwentong gusto mong marinig sa susunod bago ka rin mapanaginipan na aswang. Noong una, akala ni Liza ay simpleng gabi lang iyon sa tahimik na baryo sa gilid ng Texas. Tahimik ang hangin, malamig, at tanging huni ng mga kuliglig ang maririnig sa paligid. Pero may kakaibang lamig sa hangin, parang may matang nakamasid mula sa dilim. "Lola, naririnig mo ba yon?" Mahinang tanong niya habang hawak ang basang tuwalya. Tahimik lang si Lola, nakatingin sa labas ng bintana, parang may hinihintay. "Huwag kang lalabas, apo," bulong nito. "Hindi yan tao." Lumunok si Liza. "Ano po ang ibig niyong sabihin?" Dahan-dahan lang na tumingin si Lola sa kanya at may bakas ng takot sa mga mata. Sa baryong two, may nilalang na matagal nang hindi nagpapakita pero kapag sumipol ang hangin sa kalagitnaan ng gabi, ibig sabihin, nagbabalik na siya. Napatingin si Liza sa labas. Walang tao. Ngunit sa pagitan ng mga puno, may anino, mahaba, payat, at gumagalaw ng parang walang buto. Kinilabutan siya, ramdam niyang bumigat ang paligid. Kinabukasan, napag-usapan ng mga kapitbahay ang mga hayop na biglang nawawala. Walang bakas ng dugo, walang ingay sa gabi. "Baka coyote lang," sabi ng isa. Pero alam ni Liza, hindi iyon basta hayop. Dahil noong madaling araw, narinig niyang may humaplos sa bubong nila at may malambot na halakhak sa labas ng bintana. Kinabukasan, napansin niyang may mga bakas na paa sa likod bahay. Maliit sa una, pero habang sinusundan niya, mas lumalaki, parang nagbabago habang naglalakad. Hanggang sa tumigil ito sa harap ng puno ng mangga, ang puno kung saan dati laging nakaupo si Lola tuwing hapon. "Lola," tawag ni Liza, "kanina po ba kayo dito?" Tahimik. Wala si Lola sa bahay. Ang pinto, nakabukas. Sa sahig, may bakas ng putik at sa ibabaw ng mesa, may nakapatong na piraso ng pulang tela, yung panyo ni Lola na laging dala. Tumakbo siya palabas, hawak ang cellphone, nanginginig ang kamay. Sa dulo ng kalsada, may matandang day na lalaki, nakatingin sa kanya. "Miss, huwag kang dadaan diyan," babala nito, may mabigat na accent. "Bakit po?" "Tahanan yan ng nilalang. Sa Thailand, tinatawag naming krasu, sa inyo, aswang." Napatigil si Liza. "Paano mo alam yan?" Ngumiti lang ang matanda. "Dati, nakatira ako sa Chiang Mai. Ganitong gabi rin, yon nang makita ko siya. Lumilipad, walang katawan. Biglang umihip ang hangin. Nawala ang matanda. Paglingon ni Liza, wala na siya sa kalsada, tanging lumang sombrero na lang ang naiwan. Nang gabing iyon, napilitan siya magbantay sa tabi ng bintana. Ang mga ilaw ng kapitbahay isa-isang namamatay. Tahimik ang buong baryo. Hanggang sa marinig niyang muli ang kaluskos sa bubong. Dahan-dahan siyang tumingin pataas. May aninong gumagalaw at may mga patak ng dugo na tumutulo mula sa itaas ng kisam. Isang malakas na kaluskos, parang may bumagsak sa labas. Lumapit siya, nanginginig at sa dilim, nakita niya isang ulo na lumulutang, may nakalawit na laman loob at nakangiti sa kanya. "Liza," bulong nito. "Bakit mo ako iniwan?" Tumigil ang kanyang paghinga. Ang mukha, mukha ni Lola. Ngunit ang mga mata, pula, kumikislap sa dilim. "Lola, hindi ka yan." Ngunit tumawa lang ito, mahinahon, mabagal, at dahan-dahang lumapit. "Hindi mo alam, apo, dito nagsimula ang lahat." Paglingon ni Liza, may mga ilaw na nagbukas mula sa bahay ng mga kapitbahay. Ngunit bawat bintana, may mga matang nakasilip, dilat, mapula, at nakangiti.
At mula sa bubong, muling narinig ang sipol ng hangin, ang parehong tunog na narinig niya noong unang gabi sa baryo. Humigpit ang hawak ni Liza sa krusipong nakasabit sa kanyang leeg. Nanginginig ang bawat hinga niya habang dahan-dahang umatras. Ngunit hindi siya makatakbo, parang may malamig na hangin na pumipigil sa kanyang mga paa. Lola, anong nangyayari sa'yo? Ngunit ang sagot ay halakhak, mabagal, basag, at tila nagmumula sa ilalim ng lupa. Ang mga ugat sa leeg ng nilalang ay kumikilos, para bang buhay na ahas. Matagal na kitang hinahanap, sabi nito sa tinig na pamilyar ngunit baluktot. Hindi mo ba naalala kung saan mo ako iniwan noon? Napatigil si Liza. May mga alaalang pilit na bumabalik, isang lumang bahay, isang gabi ng bagyo, at isang sigaw mula sa dilim. Ngunit hindi niya matandaan ng buo. Bakit parang alam ng nilalang ang nakaraan niya? Biglang napundi ang ilaw. Kadiliman. Ang tanging liwanag ay galing sa buwan, sumisilip mula sa ulap. Sa silong, may narinig siyang mga yabag, mabagal, parang may humahakbang gamit ang mga kuko. Dahan-dahan siyang lumapit sa hagdan, nakasindi ang flashlight mula sa cellphone. Ang liwanag ay naglalakad sa dilim, at doon niya nakita mga bakas ng dugo, patungo sa pintuan ng lumang bodega sa likod ng bahay. Lola! Tahimik. Bumukas ng kusa ang pinto, sumalubong ang amoy ng bulok at usok ng kandila. Sa loob, may mga lumang larawan, mga taong hindi niya kilala, lahat may pulang tali sa leeg. Sa gitna ng silid, may malaking garapon, puno ng madilim na likido. At sa ilalim nito, isang lumang papel na may mga salitang day. Hawak ni Liza ang papel, binasa niya nang marahan. Huwag hayaang magising muli ang dugo. Isang malamig na kamay ang humawak sa balikat niya. Paglingon niya, naroon ulit ang nilalang, nakangiti. Ngunit sa ilalim ng mukha nito, nakita niyang nagbabago, unti-unting nagiging siya mismo. Hindi mo na malalaman kung sino talaga ang totoo, bulong nito, sabay himas sa kanyang pisngi. Dahil ikaw ang susunod. Sa sandaling iyon, nagsimulang umikot ang paligid. Narinig niyang bumalik ang mga huni ng kuliglig, pero may halong mga sigaw. Mula sa labas, may mga taong nagtatakbuhan, sumisigaw ng aswang. May aswang sa baryo. Bumukas ang lahat ng ilaw sabay-sabay. Ngunit sa bawat bintana, imbes na mga tao, mga mukha ng parehong nilalang, lahat nakatingin sa kanya. Daan-daang mga matang pula, lahat nakangiti. Huwag kang lalaban, Liza, sabi ng boses ni Lola, gayon ay lumalabas mula sa bibig ng isa sa kanila. Dugo mo ang kailangan naming tapusin. Humakbang siya paatras, ngunit biglang tumigil. May mainit na patak na bumagsak sa kanyang braso. Dugo. Mula sa kisame, tumutulo. Pagtingala niya, may katawan na nakasabit pataob, at iyon ang kanya. Ang mga mata ng nakasabit na Liza ay dilat, at sa labi nito may nakaukit na ngiti. Napasigaw siya, ngunit walang lumabas na tunog. Sa paligid, ang lahat ng nilalang ay lumapit, sabay-sabay huminga ng malalim. Parang may hinihigop silang hangin mula sa kanya, hangin na may halong kaluluwa. At sa gitna ng ingay, biglang sumipol ulit ang hangin, mas malakas kaysa dati. Lumabo ang lahat. Tanging boses na lang ni Lola ang naiwan sa pandinig niya. Mahinang bumubulong, paulit-ulit. Hindi mo matatakasan ang dugo ng aswang, apo. Nanginginig si Liza habang unti-unting nagiging malabo ang kanyang paningin. Parang may malamig na usok na bumabalot sa paligid, at bawat hinga niya ay mas bumibigat. Ang mga mukha sa paligid, unti-unting nagiging malinaw, lahat sila mga taong kilala niya sa baryo. Si Mang Ernesto, si Aling Rosa, pati si Tomas na lagi niyang nakikita sa tindahan. Lahat sila pero hindi na tao. Lahat kayo, halos pabulong niyang sabi.
Bakit kayo nandito?" Ngumiti si Aling Rosa, mabagal, puno ng ngisi. "Ito ang tunay na baryo, Liza. Ang lugar kung saan nagtatago ang mga piniling mabuhay magpakailanman." Mula sa likod, lumapit si Lola, ang anyo nito ngayon ay kalahating tao, kalahating nilalang. Ang balat niya ay maputla, ang mata'y kumikislap sa dilim. At sa bawat hakbang, nag-iwan ng bakas ng dugo sa sahig. "Akala mo iniwan kita noon," sabi ni Lola sa malamig na tinig. "Pero ako ang dahilan kung bakit ka narito ngayon." "Bakit mo ito ginagawa sa akin?" sigaw ni Liza. "Lola, pamilya tayo." Ngumiti ito, marahan. "At dahil pamilya tayo, kailangan mong ipagpatuloy ang dugo natin." Biglang nagsimulang umikot ang paligid. Ang mga kandila sa paligid ng bodega ay sabay-sabay nagliyab. At sa gitna nito, umangat ang garapon na may likidong madilim, parang may sariling buhay. Umikot ito, lumutang sa harap ni Liza at pumutok. Sumabog ang dugo sa kanyang mukha. Malamig. Masangsang. At sa bawat patak na dumampi sa balat niya, parang may apoy na gumagapang sa loob ng kanyang ugat. Napahawak siya sa dibdib, napasigaw sa sakit. Ngunit ang mga mata ni Lola, ngayon ay puno ng tuwa. "Iyan ang simula, apo, mararamdaman mo na." Nagsimulang magbago ang katawan ni Liza. Ang balat niya ay nanlalamig, ang pakiramdam niya ay parang may dalawang puso na tumitibok sa loob. Sa kanyang pandinig, naririnig na niya ang tibok ng bawat taong nasa paligid. Ang bawat hinga, bawat galaw, bawat patak ng dugo. "Hindi," bulong niya, "ayoko nito." Ngunit huli na. Mula sa kanyang likod, unti-unting lumabas ang mahahabang ugat na parang pakpak. Kumikislap sa ilalim ng liwanag ng buwan. "Liza," sabi ni Lola, "ang aswang ay hindi ipinapanganak, ginigising." Tahimik. Ang paligid ay natunaw sa dilim. Walang naririnig kundi ang huni ng hangin at ang tunog ng kanyang sariling paghinga. Nang dumilat siya, umaga na. Tahimik ang baryo. Walang bakas na mga nilalang, walang dugo, walang bodega. Tanging ang sombrero ng matandang Thai na lalaki ang nakapatong sa kanyang bakuran. Kinuha niya ito, hawak-hawak habang nakatingin sa langit. Akala niya tapos na. Pero sa di kalayuan, sa salamin ng kanyang bintana, nakita niya ang sarili niyang refleksyon. Nakangiti. At sa likod ng kanyang ulo, may kumikilos na anino. Humihinga at naghihintay. Nakatitig si Liza sa salamin, hindi makagalaw. Ang refleksyon niya ay nakangiti pa rin, kahit siya mismo ay hindi. Dahan-dahang umatras, ramdam ang malamig na hangin na parang gumagapang sa kanyang batok. Sa labas, tahimik ang baryo, pero may kakaibang amoy sa hangin, halong putik at dugo. Narinig niyang tumilaok ang manok, senyales ng pagsikat ng araw. Ngunit sa tuwing sumisilip ang liwanag, mas lalo niyang nakikita ang mga bakas sa paligid. Mga marka ng kuko sa dingding at mga patak ng dugo sa sahig na hindi niya maalala kung kailan nangyari. Tumayo siya sa tapat ng bintana, tinanggal ang sombrero ng matandang Thai na lalaki mula sa mesa. Sa loob nito, may nakatagong papel. Muling lumabas ang parehong sulat sa wikang Thai. Ngayon, alam na niya ang ibig sabihin. Huwag hayaang magising muli ang dugo. Ngunit huli na. Sa kanyang kamay, may sugat, malalim, at mula roon, tumulo ang dugo. At sa lupa kung saan tumama ito, unti-unting sumingaw ang usok, hanggang sa bumuo ng hugis mukha, ang mukha ni Lola. "Hindi ka makakatakas, apo," bulong nito, mahinahon ngunit malakas. "Ang dugo ay gising na. Ang baryo ay hindi mo na maiiwan." Bumalik si Liza sa loob ng bahay. Tahimik na naupo sa lumang silya ni Lola, nakatingin sa pinto. Sa labas, nagsimulang bumuhos ang ulan. At bawat patak ay tila kumakatok sa bubong, paulit-ulit. Parang may gustong pumasok. Ngunit hindi siya natakot ngayon. Dahan-dahan niyang hinaplos ang krusipong suot.
At ngumiti ng mahina, isang ngiting hindi na pag-aari ng tao. Sa sandaling iyon, lumakas ang hangin. Pumailanlang ang mga dahon, ang mga ilaw sa baryo ay sabay-sabay namatay. At mula sa dilim, may maririnig na sipol, mahaba, malamig. Ang parehong sipol na narinig ni Liza noong unang gabi niya sa baryo. Gayon, siya na ang sagot sa sigaw ng hangin. Ang baryo ay muling tahimik. Pero sa bawat gabi, tuwing sisipol ang hangin mula sa bukirin, may maririnig na mahinang tinig. Isang babae, mahinahon, ngunit puno ng lungkot. Bumubulong mula sa dilim. Huwag kang lalapit sa baryo na ito, dahil gising na ang aswang.